Hi guys! Ayan, flex ko lang guys ang ating inani at biga, yung iba-iba naman po ay ayan. Ayan, ating mga ano guys, oh, talong. Maliit lang po siya pero masarap po yan kahit ganyan lang siya kaliit. Guys, oh, napakadami. Pakita ko guys. Tapos ito ang ating kalabasa. Ano ba? Oh, meron na tayong libreng gulay guys. Tapos ito naman, sitaw. Tapos sitaw. Tapos may mga okra din tayo guys. Ayan, may mga okra. Ayan, fresh, fresh, fresh na fresh ang pag-harvest guys. Napakadami. Ayan guys, papakita ko sa inyo. Charan! Ayan! Tignan nyo naman guys, ang dami nating gulay. Ayan, medyo madilim nga lang dito sa ating ano guys. Pasensya nyo na ating ano guys, kasi maingay, may mga nadaan po mga motor, sasakyan. Yan po ang ating libreng gulay. Yan, di ba? Ano kayang luto to? Ah, di ba? Hindi na tayo bibili guys ng ating ulam. Kahit gulay lang po yan. Mas masustansya naman po yan. Yan lang guys, ang cute ng kalabasa oh. Hi! <laughs> Ang bigat niya. Para siyang mga 1 kilo guys oh. Oh, tignan niyo, kapipitas lang talaga guys oh. Ayan po, harvest sa aming tanim na kalabasa. Ayan, shout out nga pala dyan sa mga taga Rosario, Cavite, guys. Hello sa aking mga co-workers ko dati, guys. Ayan ang sitaw, oh. Ayan. Sarap to guys, ano, gata. Tapos lagyan natin ng daing, yung daing na ano, yung pang sahog sa mga ginagata-gata na gulay guys. Oh, kanami. Ayan pa mga okra. Ayan, napakasarap po ito. Itong okra po kahit lang i-ano lang siya sa sinaing, sa mga tinugo natin, sinaing, gasa natin, tapos ilagay lang doon sa itaas ng kanin. Tapos iinit na siya. Siyempre, yung lalambot na po siya. Yung sarap po yung ganoon. Tapos isasawsaw natin sa ginamos. Yung sawsaw yung ginamos na may sili at saka suka. Di ba? Sarap guys. Ayan, pwede rin siyang ilaga. Kasama ng ano, sitaw saka itong talong. Ayan, pwede naman siya. Suka saka ginamos guys. Isawsaw. Kuluan lang sila sa mainit na tubig. Oh, kanamiton guys. Tignan niyo. Napakadami ng ating gulay. Ayan guys. Oh, let's go. Charan! <laughs> Madilim lang po dito talaga sa ating side. O, di ba? Ayan, sitaw. Ang ganda ng pagkaano niya guys, so green. Ang ganda ng pagka-green niya. Madilim nga lang guys eh. Ayan, dito medyo maliwanag. O, ayan. Ayan, libre na ating gulay guys. Oh, napakasarap niyan. Ang cute-cute pa naman ng talong. Ang cute ng talong, kahit maliit lang guys. Oh, di ba?
Nakakatuwa pag may nag-harvest ka guys ng mga tinanim mo na gulay. Ayan. O, diba? Dami nating okra guys, oh. Sarap talaga to ilaga o ano lang sa sinaing guys. Tapos isawsaw sa suka lang, kaya sa ginamos. Oh, kanamiton guys. Kanamit ito, no. Naputol na, oh. Ayan guys, oh, kuha na kayo guys, oh, ng talong at ng okra. <laughs> Ayan guys. Ayan. Kalabasa. Ang bigat talaga niya. Tignan natin guys kung ilang ano siya. Kung ilang kilo. Timbangin natin. Tignan nyo guys. 1 kilo saka 1/4 din siya, oh. O, di ba ang bigat? Yung guys, oh. <laughs> Yung kalabasa natin na galing sa ating taniman, oh. Tignan nyo kung ilang ano din siya guys, oh. 1 kilo saka 1/4, eksakto. Ba? Ayan, diba? Libre na ating kalabasa. <laughs> Kalabasa is real. Yan, sarap din ito guys, gawing ano, lumpiang Shanghai. Kalabasa, tapos ano, yun, wrapper ng Shanghai. Tapos, pwede rin siya lagyan ng century tuna or ng giniling. O kahit yung mga GG na isda guys, eh ano lang mo lang yung GG. Palambutin tapos ihalo to. Sarap guys, ah. Tapos malutong yung ano, yung lumpiang Shanghai. O, di ba? <laughs> O, di ba? Ano lang tayo ng ating mga lulutuin. Mekos-mekos. Basta masarap ang pagluto. Ayan, okay na guys. <laughs> Ciao!